Hello sa inyo mga Lodi, meron lang akong konti share about dito sa timing ng ating uh, Toyota Fortuner to diesel three point zero. So ngayon, isi-share ko lang sa inyo kung halimbawa magpapalit kayo ng timing belt ay mas mainam, siniset muna natin yung sa T D C para ma-align yung timing marks bago tayo magtanggal. So nakarating ako dito, nakakalas na kasi. Ngayon, papalitan na lang siya ng tensioner, bearing, tsaka yung timing belt. So umabot na kasi ito ng mga nasa isang daan na, kaya papalitan na natin ng timing belt. Ngayon, nakaset na lahat yan. Ikakabit na lang po ito. Then, yung mga timing nito, saan yung timing nito, Sir Nebs?
Ayan.
Ayan. Ngayon, nakaset up na siya sa timing.
Ito to.
Ito, tsaka ito. Then, sa injection pump naman, nasaan yung timing, Master Nems?
Mayroon sa baba.
Saan yung timing?
Ayan. Naglagay lang kami ng araw eh.
Hindi, meron. Kulay green.
Naglagay si Nems daw ng arrow, pero meron niya sa injection pump. Tingnan natin kung saan talaga.
Mayroon sa gilid.
Ayan mga lods. Nasa gilid siya, na nasa ilalim siya ng uh, sensor. Ayan, nandito. Yun, sa pinakailalim. Then, i-align natin yan sa injection pump. Ayan, may dilaw na yan. Diyan nakaguhit yung uh, timing marks niya. So, ito madali lang din naman sa mga ganitong uh, D four D three point zero engine. Ewan ko kung two K dito. Ngayon, ilalagay na lang niya yung uh, kanyang tensioner. Pakita na lang natin kasi hindi ko na nakita eh. Tingnan natin para may idea rin kayo kung paano gawin. Madali lang din naman to. Then, kapag ka umabot na tayo ng one hundred thousand kilometers, dapat ma-replace na rin natin yung uh, timing belt. Kasi pag naputol yan, maaaring masira yung ating makina. Kailangan natin i-monitor yan. Minsan kasi may umiilaw din na T-belt sa ating dashboard. Kapag halimbawa na kailangan na natin palitan ng T-belt or timing belt.
Na lang.
So kapag sinabi nating T D C naman, yun yung top dead center na yung dalawang piston sa one at saka four ay naka top dead center or nakaangat.
Tsaka, saan yung ano? Ay, yung isa.
Yung two at saka three na piston nakababa.
Tensioner na isa. Yung sipa.
Ilalagay ko na lang sa screen ko ano yung itsura ng T D C para malaman nyo. Pipihitin lang natin din yung uh, crankshaft pulley para maset natin sa T D C bago natin kalasin lahat-lahat.
Sige lang. Eh, pwesto ko lang to.
Okay? Yun lang. Tingnan natin para meron kayo idea. Anong sira nito, Tay? O, palit lang talaga.
Wala, one, one hundred fifty na tinapos ko.
Ah, one hundred fifty?
Tingnan mo.
Grabe, no? Tapos crack na yung belt.
Alright, ito naman yung kanyang tensioner bearing and ito naman yung tensioner. Ito yung nagte-tension, ito yung tensioner bearing natin. Tapos ito yung belt. Hindi pa naman siya bitak-bitak and mukhang pangbago. Pero pinapalitan na. Pero mas maganda talaga, mga nasa one hundred thousand kilometers, palitan natin to. Okay? Yun lang. Tapos tingnan natin kung paano ni sinesetapan yung ganitong klase. Yan, nilalagay na yung tension. Tapos meron siyang parang hinahatak na parang granada. Ayun, dito, dito. Pag hinatak mo yon, kailangan nakaset up na lahat ng timing bago natin i-release sa belt. Ayan po, bale na ilagay niya na rin yung sa tension at saka tensioner bearing.
Ayan. Basta isang go. Walang ano yan, walang daya.
Oo, ayan yung dilaw sa dilaw, dilaw dito, tsaka dilaw sa ilalim.
O, walang daya yan.
Tinapat yan sa timing marks.
O.
Tapos, kailangan kasi yung marking dito sa sprocket na dalawa, nakatugma dyan sa may, uh, guhit na yan na dilaw.
So, tapat mo doon sa, dapat talaga sa marker yan. Para hindi, hindi siya mo talon sa isang gilid.
So, para hindi siya tumalon yung isang, or mabawasan ng isang ngipin or mag-advance, mag-retard, ayan yung gamit ng belt niya.
Correct, ano? Walang bawas kasi sakto sa ano.
Yes.
Sakto sa sukat.
Walang bawas.
Oo.
Oh, ayan. Nakatapat na yung dilaw dun sa may marking.
Oh, di ba? Sakto. Oh,
Yun, no?
Yun oh.
oh yan. Oh,
Ayos ah.
Oo.
dilaw. Oh.
Okay.
O, dilaw sa dilaw.
Dilaw sa dilaw.
Bibitaw na tayo.
Oh, dilaw sa dilaw.
Ayun.
Okay.
O, tapos dito, pakita natin kay La Master.
Oh, bitaw, bitaw.
Sige.
Ayan, dilaw sa
Bitaw.
Kuya, hindi ko nahirapan magkapit.
dilaw rin po yan.
Dati nahirapan ako maguya.
Yan.
Ano, hatake na.
Bale, may dilaw sa ilalim
Pwede na yan.
Kasi may dilaw, masika.
din yan.
<laughs> Sigurado.
Okay, tapos,
Sakto yung hatak, ano?
Oo.
hahatakin na lang po yan. Ayan, pag hinatak na yung deflection niya, automatic.
Ayos yun, di ka, di ka makano yung ano, sakto kasi nandiyan sa dilaw.
<laughs> Eh, ipitan ko lang yung ano, alin ko.
Kaya sabi ko, sundin mo na lang yung ano,
Yan yung alin yung alin. Nasaan yun?
Ayan, so tama na yung deflection niya.
sundin mo yung yung dilaw para di ka maligaw.
Kusa na yun, auto tensioner kasi yan. Pagka nirelease, ayan, ayos na yung kanyang deflection.
Ganito.
Kuya.
Ayan po, bale naka-align na siya lahat.
Ay, January yan, one, one,
Kaya sinabi kong T D C, kailangan kasi yung dalawang piso nakaangat.
one, three.
And kailangan naka-running mate one or four, pero mas mainam ay naka number one tayo na cylinder.
Ha?
So number one cylinder, naka-align. Kapag ka naka four, minsan kasi nasa ilalim. Kaya dapat naka-cylinder number one, tapos naka-T D C tayo or top dead center.
Nakulo, di ko makakabata. Akin na yan dong.
Ayun mga lodi, bali natapos na yung pagkakabit ng ating timing belt.
Hindi kasi dalawa araw.
Ngayon papaanda rin natin and check natin kung lilitaw yung T-belt sa ating odometer.
Sabi mo, yun, ba, kita na yung komisyon, tapusin to, ano?
Ayan mga Lodi, bali meron siya nakalagay kasi na T-belt dito ngayon. Uh, i-reset natin yan. Yun mga bossing, bali na-reset na rin natin yung T-belt indicator light dito sa pangalawang video yon. And uh, sana may natutunan kayo sa video natin for today, yung uh, pagpalit ng timing belt, at ang gumawa nito ay si Master Nems. Ayan, so siya yung gumawa nun. Then uh, pinakita lang namin sa inyo kung paano ba yung pag-setting ng timing belt. Hindi siya tutorial, para lang magkaroon kayo ng idea sa mga pag-set up ng mga timing sa makina. Although pare-parehas lang din naman yan, ang pagkakaiba lang yan is yung mga chain, yung gear and belt. So lahat yan may timing mark, hindi mo pwedeng malihis or pwedeng uh, mag-late. So yun lang mga bossing, maraming maraming salamat po. For road test na lang to kung okay ba yung hatak niya. Okay, so yun lang po kung hindi na rin iilaw yung T-belt. Okay, maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang ang video. I hope meron kayo natutunan sa vlog natin for today. Thank you so much po.